Ayan. Ito yung klase ng lupa na merong laman na ginto. Ayan siya. Alright, so after natin mahugasan at uh, mamagnet yung kanyang mga tangi. Alright, ayan, good day mga kamukha. Nagbabalik again, K D thirty-five Vlog. And syempre for today's video ay ipapakita ko sa inyo kung ano yung klase ng uh, uh, lupa. Ayan, tinatawag ko na itong lupa. Ayan. Ito yung klase ng lupa na merong laman na ginto. Ayan siya. Kung titignan mo, para siyang black soil lang. Ayan, para lang siyang black soil. Ayan. Galing to sa ano, sa pinagtatrabahuan ng aking kapatid na private mining. Ayan. Ito yung klase ng ng lupa na may laman na ginto. So mamaya papakita ko sa inyo, isasample natin na uh, para makita kung may laman na ginto. At uh, mamaya lilinisin natin yung mga, ayan, may nahalo kasi mga kahoy. Oh. Lilinisin natin yan, tapos mamagnetin natin para matanggal yung tinatawag naming tangingi o yung kaya yung bakal. Kasi bakal kasi yung ano, yung black sand. Ayan. May mga nahalo dyan na black sand, tanggalin natin yan, mamagnetin natin. Ayan, so before natin start yung video, ayan, gusto ko lang magpasalamat sa lahat ng mga sumusuporta sa akin dahil na-reach na natin yung ating uh, sixteen K subscriber. Ayan, maraming salamat sa mga uh, laging sumusuporta kay K D thirty-five Vlog at uh, congratulations sa atin dahil naka sixteen K subscriber na tayo. Ayan, maraming salamat. At sa mga hindi pa po nakapag-subscribe dyan, baka naman pwedeng pa-subscribe yan at pa-like and share na rin. At syempre, para lalo kang updated sa mga video na aking ina-upload, kalimbangin mo yung notification bell icon dyan. Okay, so start na natin ang video. Alright, ayan. So meron tayo ditong uh, stainless na planggana. Ita-transfer natin dito yung itong ita-transfer natin dito para mamagnetin natin. Ayan, gamit tayo ng malaking magnet. Bubuhos lang natin dito. Alright.
Alright, so after natin mahugasan at uh, mamagnet yung kanyang mga tangingi o kaya yung mga bakal na nahalo. Ayan. So dadakot tayo ng magsasample na tayo. Sampulan natin kung anong klase yung ginto niya o kung malalaki ba ang sample o pino. Ayan. Ganyan siya. Okay, so ito yung ating sample pan. Lagyan lang natin ng tubig. Ayan, maglalagay tayo ng tubig dyan. <laughs> Maila.
Yan! Yan yung ating sample. Kulay dilaw. Yan. Ito. Kulay dilaw. Pino siya. Pino siya pero may nakita kong malaki dito. Yan. Yan, malaki. Hindi lang... Ayan, nanginginig yung cameraman ko. Focus mo, cameraman. Focus mo. Yun, oh. Ito, kulay dilaw. Ayan yung ating sample. So, sample pa naman yan. Kunti lang. Alright, so ayan yung ating sample. Ayan, medyo blurred. Yun. Ayan. Pino siya pero may malaki akong nakita kanina. Okay. Pakita ko ulit yung klase ng lupa. Ayan, yung klase ng lupa na may ginto. Okay. Ayan. Ayan. So, ito, abangan nyo na lang sa ating uh, susunod na video hanggang sa i-process natin to. Ayan, so, uh, dadagdagan ko pa yan kasi kulang pa yan eh. Uh, mag-iipon pa, mag-iipon muna tayo. Dadagdagan natin, saka natin ipa-process. Alright, ayan, so yun, abangan nyo sa ating susunod na video hanggang sa i-process natin to, hanggang sa ating lulutuin. Okay. So dito ko na tatapusin tong video ko at uh, bago ko tapusin tong video, i-shoutout ko muna si Heartchen Y T C at uh, baka naman pwedeng pa-subscribe kay Heartchen Y T C. Okay, ayan, maraming salamat at uh, keep safe. Bye. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.